Sa mapagpalang araw, ito po ang paglagay ng orasyon ng Diyos Ama, Haring Bakal, verse eighteen, kontra ambos, at saka kopya ng twenty-four. Yan po ang unang bahagi sa paggawa ng bao na libon at saka bao isang mata. Yan, tapos ito naman po ang magiging hitsura niya pag andyan na po ang mutya ng lupa, tubig at saka hangin at apoy. Yan, so marami pong uri ng mutya ng lupa, no? May uh, bina, uh, may blue quartz, may tinatawag na snowbear, at meron din kahoyng bato, batong uling, at yung bina. And of course, meron din pong mutya ng tubig, uh, galing sa pandakaking itim, pula at saka puti, at balisong dagat, may mutya ng tulya at saka uh, mutya ng taklobo. At ang sa hangin ay isa lang po ang inilagay ko. Uh, mamaya ko po ilagay yung iba kasi gumagalaw sila. So inilagay ko dyan isang awg, yung bilog. At of course yung mutya ng apoy ay kumakatawan ang cremite at saka ang pangil ng kidlat. Yan, so marami pa po tayong idadagdag dyan. Antay lang po. Hello, ito naman po pag ang kargada ay meron na po, oh, kumpleto na. Orasyon ng Diyos, uh, orasyon, kopya ng twenty-four, orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal, kontra ambos at kopya ng twenty-four. At andyan din pa ang mutya ng lupa, tubig, hangin at saka apoy. At kung napapansin nyo, may uh, Shiba Beads o haring bunga ng San Miguel. Meron din po yung uh, bahay o yung butong pula na kung saan yan po ay para kontra usog-usog, usog ng tao, usog ng hindi nakikita, o usog ng mga may mapansi, uh, mapaminsalang mata. And of course, uh, meron ding gumamela silis. Yan, so di po yan kakaligtaan. At meron din pong tinatawag na puyas, pantaboy ng negatibong enerhiya. Yan po ang ating kargada. At marami pa po tayong idaragdag. Okay, yan na naman po ang ano, uh, continuation. So, pansin nyo mga kapatid, ay may dinagdag tayo yung uh, kahoy na puti sa gitna. Yan po ay ang tinatawag natin na baging o kahoy na may krus o sinukuang kahoy. At may itim dyan na kaunti. Ayan po ay galing sa tagusang neem tree at na yung tinatawag na makabuhay na uh, halaman, yung kulay green. At dito sa baba ay meron pong tinatawag na tambal uling baging. Yan. So, dami na po nating nailagay. At hindi pa po tayo tapos.
So yan po ang itsura ng ating uh, laman ng ating uh, kwintas na bao. At pagpasensyahan niyo po, at ang dami ko pa pong uh, ilalagay, kaso lang po hindi ko na po pwedeng ipakita sa inyo at hindi ko na po pwedeng pangalanan, kaya hindi ko na po isama sa vlog, ha. At <laughs> yun talaga ang realidad. So hindi po lahat na ilalahad sa YouTube. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli po. Again, sana po ay ma-like and share, subscribe niyo po ang video natin upang matunghayan ninyo ang susunod na kabanata na ibahagi ng tagapaglingkod niyo. Isang mapagpalang panahon sa ating lahat.